Hi! Dito naman po sa video na ito, siguradong kilalang kilala nyo na po itong kakanin na ito at ito nga po ay ang kutsinta. Naalala ko po dati nung maliit pa ako, hanggang ngayon naman po <laughs> maliit pa, tuwing umaga binibili po kami ng nanay at tatay ko po nito. Tapos nyog lang po yung nakalagay. Pero masasabi nyo naman po talagang masarap. Pero ngayon, dalawang klase po yung ating gagawin. Isang black kutsinta at isang original kutsinta. Mas ile-level up po natin to kasi magagawa po tayo ng pinakang dip po nito na tinatawag po na Dulce De Leche. At mas pa-specialin po natin ito kasi maglalagay po tayo ng cheese dito. Kaya panoorin nyo po hanggang huli kasi yung inyo pong maaaring katanungan ay nandito na rin po sa video. Bibigyan ko rin po kayo dito ng mga idea, yung mga packaging po na pwede po natin gamitin. At bibigyan ko din po kayo ng tips kung papaano po natin ito na negosyohin. Kaya hindi na po ako magpapatumpik-tumpik pa. Tara na po, umpisahan na po natin. Muna tayo mag-umpisa yung atin pong full ingredients sa description box nyo po makikita para mas makopy po ninyo ng ayos. Ayan po sa likod ko, nagpapainit na po tayo ng tubig para pag na-mix na po lahat natin yung ating ingredients, diretso salang na po. Unahin po natin ang mixture po ng ating black kutsinta. 1 cup ng all-purpose flour, 1 cup cassava starch. Pwede rin po kayong gumamit ng tapioca starch. Brown sugar, 2.5 cups ng tubig. Sabayan na lang po natin ang halo para mabawasan po yung buo-buo. 2 teaspoon lye water. Ito pong brand na ito ang akin pong ginamit. At gagamit po tayo ng 1 teaspoon liquid food coloring black. Ito pong brand na ito ang akin pong ginamit. Bali, ito po ay 35 pesos po sa bakery supply. Pagka-mix po natin, salain naman po natin. Ito po, kailangan po talagang salain para yung buo-buo po ay matanggal. Kung mapapansin nyo po, ito po hindi ganun ka-black. Pero pag naluto na po natin, magba-black na po ito. I-set aside po muna natin to at gawain naman po natin ang mixture po ng ating original kutsinta. Unahin na din po natin 1 cup all-purpose flour, cup cassava starch or tapioca starch, brown sugar, at dito, gagamit po tayo ng 3 cups po ng tubig.
2 teaspoon lye water. At gagamit po tayo dito ng 2 tablespoon po ng atswete. Bali ito po, nilagyan din po natin ng 2 tablespoon hot water. Ibinabad na po natin para diretso na po nating ilalagay. Mix lang po natin, pagkatapos sasalain din po natin para mawala po itong buo-buo sa ibabaw. Dito po kung tingin nyo may buo-buo pa, pwede nyo naman pong salain ulit. Pero yung isang sala, okay na po sa akin. Gawa na po natin yung ating mixture at ang sunod naman po natin gagawin, i-ready naman po natin yung atin pong mga paglalagyan. Papahidan po natin ito ng oil o kaya naman po butter para hindi po tayo mahirapan pag tinanggal na po natin. Bali ito po yung gagamitin ko mga 2 tablespoon pero ima-microwave ko lang po muna saglit. Pahid na po natin dito sa atin po mga molder. Bali ito po ay large size. Doon sa atin pong original kutsinta, nagdagdag po talaga ako ng tubig doon para malaman po natin kung kahit 3 cups po yung gagamitin natin ay okay pa rin po ba ang texture po ang ating kutsinta. Tapos nag-add na din po ako ng 1/2 cup sugar kasi baka mamaya matabang po yung kutsinta natin. Sunod naman po natin gagawin, haluin na po natin ito ng ayos kasi ilalagay na po natin dito sa ating molder. Kailangan po ay halong-halo kasi tumining po yung mga ingredients po nating inilagay. 3/4 cup lang po ng molder ang ilalagay po nating mixture po ng ating kutsinta. Sa atin pong black kutsinta, naka 20 pieces po tayo. At sa ating original kutsinta, naka 24 pieces po tayo. At ngayon, ilagay naman po natin ito sa ating steamer. Bago po muna isalang ay kulong-kulo na po yung tubig. Kailangan po yung atin pong apoy ay medium to low lamang po. Lulutuin po natin to ng 30 minutes hanggang 40 minutes. Tapos, itutoothpick check na lang po natin. Ganitong kalakas lamang po ang apoy.
A few moments later.
Check na po natin. After 30 minutes, luto na po itong ating kutsinta at hahanguin na po natin. Meron pa po tayong second batch.
And huwag po natin kakalimutan lagyan po ng cover para hindi po matuluan ng tubig yung atin pong kutsinta. After 30 minutes, hanguin na din po natin itong ating second batch at iintayin na lang po lahat natin na mag-cool down. Ang ganda po ng pagkakaluto, wala pong kabutas-butas po yung gitna. At ang dahilan po nun, kailangan po ay mahina lamang po yung apoy. Tulad po nung pinakita ko po sa inyo, yun lang po ang sekreto sa pagluluto. <laughs> Yan, sa pagluluto po ng kutsinta. Yan, habang iniintay po nating lumamig ang ating kutsinta, magluluto na po tayo ng ating dulce de leche. Bali, ang una po nating gagawin, magkakaramelize po muna tayo ng 1/4 cup ng asukal na puti. Kailangan po ay alalay lamang po ang apoy para hindi po masunog. Huwag nyo na po yang hahaluin kasi didikit lang po yan sa kutsara po ninyo. Saglit lang naman po siyang ikaramelize at kapag natunaw na po, ilagay na po natin yung ating kalamansi. Naglalagay po tayo niyan para yung atin pong asukal ay hindi po mabuo. Pag nailagay na po natin yung ating isang kalamansi, ilagay na din po natin itong ating isang lata po ng condense. Ilagay na din po natin itong ating butter, mga 3 tablespoon po ito. At 1/4 teaspoon po ng ating vanilla at 1/8 teaspoon po ng ating asin para pang-enhance po sa tamis po ng ating dulce de leche. At ngayon, haluin na lang po natin to hanggang sa medyo lumapot po ito. Luto na po itong ating dulce de leche. Hindi na po natin ito masyado palalaputin kasi kapag lumamig po ito, lalapot pa po yun. Kaya ito po ay okay na. Wala pa pong 5 minutes, luto na po itong pang-dip po ng ating kutsinta. Set aside na lang din po natin to at iintayin na din po natin yang lumamig. Ang iniintay po natin magsilamigan po yung ating niluto, ipakita ko lang po sa inyo yung mga ilan na pwede po natin paglagyan. Pero mamaya bago po matapos ang video na ito, bibigyan ko pa po kayo ng ilang idea. Sa ngayon, ito po muna kasi ito po yung ating gagamitin. Meron po tayo ditong clamshell na tinatawag. Ang code po nito kung bibili kayo ay OP-L5H. Size naman po nito ay 7.5 by 5 by 1.5 5 inch. Isinulat ko na po dito para hindi ko makalimutan. At meron po tayo ditong microwavable na pwede rin naman po nating paglagyan. At ang size po nito ay 750 ml. Meron po tayong mga sauce cup po dito. Ito po may takip, kaya lang yung napabigay po sa akin parehas lalagyan, wala pong takip. Hindi ko na lang po sinauli. Tapos meron po na ganitong clear na lalagyan. Depende na po sa atin kung ano po yung type or size po na angko po sa dami po nung ilalagay natin. Balikan na po natin yung ating mga niluto. And ngayon, ripakin na po natin at unahin po natin itong ating black kutsinta. Maglalagay po ako dito ng 7 pieces kasi sa gilid po nito, ilalagay ko po yung ating sauce cup na paglalagyan po ng ating dulce de leche. Pero kung gagawin po natin ito, pwedeng punuin po natin ang ating kutsinta, tapos yung sauce cup po natin sa labas na lamang po yon. Pero depende pa rin naman po sa atin kung ano po yung type po natin. Sa pagtatanggal po nito, kailangan lang naman po natin ng toothpick. Ipaglalagay na lang po lahat natin para dire-diretso lang po yung ating gawa. Para maripak lang po natin ang ayos dahil kulang po sa bilang itong ating black kutsinta, dadagdagan na po natin itong ating original kutsinta. Mamaya malalaman naman po natin ito sa costing, parehas lamang po yun. Yung atin pong original kutsinta, dito po natin ilalagay sa ating microwavable para makita po natin ang pinagkaiba. Meron po tayong natirang dalawa at yan po yung titikman po natin. Okay, ngayon sa sauce naman po tayo. Bali pagkaluto po natin, kailangan ay isalin na po natin sa ating lalagyan. Pero mas maganda po doon, isasalin po natin sa lalagyan po na may sukat. Katulad po nito, bali nung niluto po natin, tayo po ay naka 300 ml na po. Bawat lalagyan po, maglalagay ako ng 50 ml. Tamang-tama po yon kasi tayo po ay naka-anim. Bali yung isang puno po nito, sukat na po ito sa 50 ml. Ilagay naman po natin sa bawat gilid. Maglalagay po tayo dito sa ibabaw ng niyadyad na cheese. Bali ito po ay 100 grams.
Okay na po yung ating kutsinta at ngayon lalagay naman po tayo ng ating label. Example po niyan, Tipid Tips at iba pa, original kutsinta, at mas maganda po kung maglalagay po tayo ng contact number para kung meron pong o-order or magre-reseller, makokontak po kayo kaagad. Pero kung tayo po ay nag-uumpisa pa po lamang at tayo po ay nahihirapang magpagawa po nito, pwede naman po tayong bumili ng tulad po nito. Sa mga bakery supply po ito mabibili, meron din po sa online. At simpleng-simple lang po yung nakasulat. Meron pong thank you. Idikit naman po natin dito sa ibabaw. Pero pwede naman po natin gamitin parehas para meron na po tayong label, meron pa po tayong sticker na nagte-thank you po tayo. Dito po sa ating black kutsinta, sticker po yung ilalagay po natin. Para makita po natin parehas kung ano po ang itsura. Okay na po itong ating kutsinta at ready-ready na pong itinda dito po sa ating clamshell. And kapag naubos na po natin yung ating kutsinta, itatapon na po ito. Pero ito pong ating microwavable, kapag naubos na po natin si kutsinta, pwede pa po nating hugasan kasi magagamit pa po natin ito. Kaya kung gagawin po natin itong business, depende na po sa atin kung alin po ang mas okay or mas maganda po sa paningin po natin na pwede po nating paglagyan. At ngayon, nasunod naman po natin gagawin, titikman na po natin ito para malaman po natin kung okay nga po ba yung ating kutsinta. Unahin po natin itong ating black kutsinta. At lahat po ng ating niluto parang naglaho na po na parang bula kasi naubos na po namin. Ngayon, ang masasabi ko po dito, unang-una, walang halong biro, masarap po itong ating kutsinta. Pangalawa po, yung cheese po na inilagay natin, saktong-sakto po yun dito, panamang-panama at talaga pong nakakapagpasarap po ng ating kutsinta. At mas pinalevel up pa po yung lasa kapag isinasawsaw po natin sa atin pong dulce de leche. Kaya kung gagawin po natin tong extra income, sigurado babalik-balikan po kayo ng inyong magiging customer kasi masarap po talaga. At kung natatandaan nyo po kanina, sa black kutsinta, 2.5 cups water po. At sa original kutsinta, 3 cups water po yung inilagay natin. Bali, hindi naman po talaga nagpapanlayo po yun ng kunat. Gusto po ninyo ng makunat-kunat, 2.5 cups water po lamang. Kung gusto nyo naman po ng malambot na may kunat, 3 cups water po ang ilagay po natin. At ngayon, magko-costing na po tayo para magka-idea po tayo kung magkano po ang naging puhunan at posible pong tubuin. Pero bago po muna ako mag-umpisa, yung costing ko po na ginagawa ay dito po yun sa lugar namin. Magko-costing pa rin po kayo ng sa inyo kasi iba't iba naman po tayo ng lugar at bawat araw po ay nag-iiba po ang presyo. Okay? Pagsamahin na po natin yung ating black kutsinta At yung atin pong original kutsinta. Umpisahan po natin sa ating 2 cups ng all-purpose flour, 11 pesos. Cassava flour, 12.32. Brown sugar, 13.50. Pagsama-samahin na po natin yung ating lye water na ginamit at food coloring, ang atin pong atsuete powder.
Sabihin na lang po 5 pesos.
Kasi tigkakaunti lang naman po yung ginamit po natin.
Kaya ang total po ay 41.82 po ang ating mixture.
Pero magpa-plus pa po tayo doon ng ating other expenses tulad po ng ating gas sa pagluluto po ng ating kutsinta at pagluluto po saglit ng ating pong dulce de leche. Sabihin na lang po natin na 12 pesos kasi mahinang apoy lamang naman po ang kailangan po natin doon. Mag-plus na din po tayo ng ating labor na 40 pesos kasi isang oras kayang-kaya po natin itong gawin. Kaya ang total po lahat ay 93.82. Ngayon, kung natatandaan nyo po, tayo po ay naka 44 pieces. Kapag i-divide po natin yon, ang kalalabasan po nun ay 2.13 po ang puhunan po natin kada isang kutsinta. Ngayon, ang tuusin naman po natin ay yung sa atin pong dulce de leche. Isang lata ng condensed, 32 pesos. Sa atin pong butter at kalamansi, pagsamahin na po natin, 7 pesos. Vanilya at asin, sabihin na lang po natin na 2 pesos. At para po sa ating sugar, 3 pesos. Kaya ang total po lahat ay 44 pesos. Kung natatandaan nyo, tayo po ay naka 300 ml po ng dulce de leche at naglagay po tayo ng 50 ml kada isang sauce cup. Ngayon, i-divide po natin sa 300 para malaman po natin kung ilang 50 ml po yung makukuha natin. At ang kalalabasan po nun ay 6 na 50 ml po ang makukuha natin. Ngayon, para malaman naman po natin kung magkano po ang puhunan kada 50 ml, yung 44 pesos po na puhunan po natin sa dulce de leche, i-divide po natin sa 6. At ang kalalabasan po nun ay 7.33 po ang puhunan kada 50 ml. Ngayon, natuos na po natin yung mixture po ng ating kutsinta. Natuos na din po natin yung ating dulce de leche at ang kalalabasan po nun ay 137.82 po ang total po lahat ng ating puhunan. Ang tuusin naman po natin ay kung magkano po ang puhunan kada isang tub. Kaya lang wala na po akong maipakita sa inyo kasi nakain na po natin. Kada isang tub, 7 pieces po ang nakalagay at 2.13 po ang puhunan po kada isang kutsinta. I-times 7 po natin yon. Kalalabasan po nun ay 14.91. I-plus na din po natin yung ating dulce de leche na 7.33 po ang puhunan. Pa-plus pa po tayo doon ng ating packaging po na ginamit, yung clamshell po natin at yung microwavable po. Ang presyo po nun ay 6.50. Pero sabihin na po natin 8 pesos kasi meron pa po tayong sauce cup na ginamit at para po sa sticker po natin gagamitin. Kaya ang puhunan po natin kada isang tub po ng kutsinta ay 30.24. Pagbebenta po ulit nito, depende po yun sa atin. Basta ang mahalaga po doon, alam po natin kung magkano po ang ating puhunan. Pero ang may isasuggest ko pong presyo sa inyo, pwede po nating ibenta ng 50 hanggang 70 pesos. Pero ako po, tutuusin ko po ng 60 pesos. Para magka-idea po ulit tayo kung magkano po ang ating mapapagbilhan dito kung gagawin po nating business. Yung 6 na tab, i-times po natin sa 60 at ang kalalabasan po nun ay 360. Tapos, meron po tayong dalawang labes na ayun po yung tinikman po natin. Pwede po natin ibenta ng 450 po ang isa, tapos dalawa po yon. I-plus pa po natin yung 9 pesos sa 360. Kaya ang total po lahat ng ating mapapagbilhan ay 369. Pero magmaminus pa po tayo doon ng puhunan natin na 137.82 at ang kalalabasan po nun ay 231.18. Pero magmaminus pa po tayo doon ng packaging po na ating gagamitin. Kung natatandaan nyo po, 8 pesos po ang puhunan po natin kada isang lalagyan. At kapag itinimes 6 po natin yon, ang kalalabasan po nun ay 48 pesos. I-minus po natin sa 231.18, kaya tayo po ay tutubo pa ng 183.18. Sabihin na lang po natin 183 para hindi po tayo mahirapan. Laki din po ng tubuan dito po sa kutsinta. At ang isa pa pong maganda dito, napakadali lang pong gawin. Para magka-idea lamang po tayo kung tuloy-tuloy po tayo sa pagtitinda, kung magkano po ang posible po nating tubuin. Ipagpalagay na lang po natin dahil tayo po ay nag-uumpisa pa po lamang at nakaka-anim na tab po tayo bawat araw. Tubo po natin na 183. Kapag itinimes po natin sa 30 days yon, posible na po tayong tumubo ng 5,490 pesos. Para sa akin, hindi po imposible yon. Tapos kung sasamahan po natin ito ng sipag, tiyaga at diskarte, hindi lang po 5,000 ang posible po ninyong tubuin. Kasi pwede pa pong maging 10,000 yon, 15,000 kung madodoble na po natin bawat araw yung magagawa po nating kutsinta. Ang isa pa pong mahalaga doon, kailangan po ay consistent po tayo. Ngayon, bigyan ko naman kayo ng tips kung paano naman po natin ito nenegosyohin. Unang-una, pwede po natin itong itinda kahit nasa bahay lamang po tayo. Isalansan lang po natin sa ating bilao tuwing umaga, bagay na bagay po ito. Pero pwede rin naman pong sa hapon. At pangalawang tips, kung meron pong nagtitinda ng lugaw po sa inyo or meron pong nagtitinda ng agahan, kung pwede pong makitabi sa tindahan po nila, Pwedeng maupo po kayo doon at siguradong mabibilhan po kayo ng inyo pong kutsinta. O kaya naman po kung malapit po kayo sa mga kantin, pwedeng deliveran nyo po sila. Pagdating po ng hapon, kukuhanin nyo na po yung benta. Pero syempre, dapat may tubo po sila doon. At pangatlo, pwedeng magpa-order po muna tayo para yung lulutuin po natin ay sakto po lamang. Tapos gagandahan na lang po natin yung packaging. Katulad po nung ginawa natin kanina, meron po sa microwavable, meron po sa clamshell, pwede rin po sa styro, at pwede rin po nating ilagay sa bilao. At yung atin pong pang-apat na tips, pwedeng magpagawa po tayo ng karatula yan, at idikit po sa labas po ng ating bahay. At syempre, mas maganda doon kung sasamahan nyo po ng picture para mas kaakit-akit po yung ating kutsinta. Kung kailan po may order, saka lang po natin lulutuin para laging bago po yung mabibili po nila. Kasi saglit lang naman po itong lutuin. Pero syempre, depende po yon sa dami po ng order. Basta ang mahalaga po dito, sasamahan po natin ang sipag, tiyaga at diskarte. Isama na din po natin ang consistent na pagtitinda. Siguradong tayo po ay kikita kahit tayo po ay nasa bahay po lamang. At sana, bago po nagtapos ang video na ito ay meron po ulit akong naidagdag na negosyo idea po sa inyo. Kung bago po kayo dito po sa ating channel at gusto nyo po yung mga ganitong video, isubscribe nyo na po yan at huwag nyo na din pong kalilimutan yung bell button na pindutin para pag may upload po tayo, updated po kayo. At huwag nyo na din pong kalimutan yung ating second channel, Tipid Tips at iba pa. Nag-a-upload po kami dyan pag meron pong happenings, minsan collaboration, minsan pag may pag-giveaways, dyan nyo po unang malalaman. At yung atin pong FB page, huwag nyo na din po kalilimutan. Kapag nasa FB po tayo, updated pa rin po pag may mga upload po tayo. At meron na din po tayong Instagram, baka naman. At yun lagi ko po sinasabi, doble-doble ingat pa rin po tayo. At sumunod po tayo sa alituntunin po ng ating pamahalaan. Kaya kita-kits na lang po ulit sa ating mga next video. Marami pong salamat!